Simula ng araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagsamba, pagsisisi, pagbabasbas at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan sa lahat. Sa unang sandali ng aking paggising, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong nagpapakumbaba. Ikaw ang dahilan ng aking buhay. Ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa bawat araw. Kaya sa umagang ito, itinatangi kita, O Diyos, and iniaalay ko sa iyo ang lahat ng mangyayari ngayong araw. Salamat, Ama, sa bagong umaga, sa panibagong pagkakataon na mabuhay, sa hininga, sa tibok ng puso, sa lakas ng katawan. Hindi ko ito tinamo sa sarili kong kakayahan, ito'y pawang biyaya mo lamang. Panginoon, ako'y lumalapit upang humingi ng iyong biyaya at grasya. Sa gitna ng mga hamon sa buhay, sa gitna ng mga takot, pangamba at pagkukulang, kailangan kita, O Diyos. Kailangan ko ang iyong presensya, ang iyong paggabay, ang iyong kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Puspusin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang ang aking puso'y mapuno ng pag-asa, ng pananampalataya at ang iyong pag-ibig. Bigyan mo ako ng biyaya upang harapin ang araw na ito nang may buong pagtitiwala sa iyo. Panginoon, sa araw na ito, ibuhos mo po ang iyong mga biyaya. Biyaya ng kalakasan upang magampanan ko ang aking mga tungkulin. Biyaya ng karunungan upang makagawa ako ng tamang pasya. Biyaya ng kababaang loob upang hindi ako palalunin ng tagumpay. Biyaya ng katatagan sa panahon ng pagsubok. Biyaya ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Biyaya ng pagpapatawad sa mga nagkasala sa akin at sa aking sariling pagkakasala. At higit sa lahat, bigyan mo po ako ng grasya ng pagkakontento, ang pusong marunong magpasalamat, sa maliit man o sa malaki, sa biyayang tahimik man o hayag. Tulungan mo akong makita ang kagandahan ng araw na ito. Nasa kabila ng mga pagsubok, ay naririyan ka pa rin, tapat, mabuti at nagmamahal. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga himala mo, kahit sa mga simpleng bagay. Panginoon, inilalapit ko rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Pagpalain mo po sila. Protektahan mo sila sa lahat ng kapahamakan. Pagkalooban mo sila ng kalusugan, kasiyahan at kabutihang loob. Hawakan mo kami sa iyong mga kamay. Huwag mo kaming iwan, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Kung ako man ay madapa ngayong araw, ituwid mo po ako.
Kung ako'y magkulang, patawarin mo ako. Kung ako'y manghina, palakasin mo ako. Kung ako'y maligaw, gabay mo ang magpanumbalik sa akin. Panginoon, ito rin ang aking panalangin para sa mundo. Sa mga nawawalan ng pag-asa, ibigay mo ang grasya ng panibagong lakas. Sa mga nagugutom, ipadala mo ang iyong kamay ng biyaya. Sa mga nagkakasakit, ibigay mo ang kagalingan at kung hindi man pisikal, ang kagalingang espiritual at emosyonal. Gamitin mo ako, O Diyos, bilang kasangkapan ng iyong grasya. Hayaan mo akong maging liwanag sa iba sa pamamagitan ng aking salita, sa aking mga kilos, at sa bawat desisyong aking gagawin. Itinataas ko sa iyo ang bawat plano, bawat pangarap, bawat layunin ng araw na ito. Kung hindi ito ayon sa iyong kalooban, baguhin mo ito, Panginoon. Higit ko pong ninanais ang iyong kagustuhan kaysa sa aking sariling kagustuhan. Sa umagang ito, O Diyos, ako'y muling sumasambit. Ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos na buhay. Ikaw ang Diyos ng biyaya at grasya. At ako'y lubos na nagtitiwala sa iyo. Salamat sa pag-ibig. Salamat sa pangako mong kailanmay hindi mo kami iiwan. Salamat sa bagong pag-asa. Salamat sa buhay na patuloy mong binibigyang saysay. Lahat ng ito ay aking idinadalangin sa pangalan ni Jesus, na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.